Dami nating ibon dahil nga hindi pa natin nalalabas yung iba dito. Eh, nadagdagan na naman. Ayun oh, ganda nito oh. Ang ganda rin niya oh. Kakaibang kulay. Ganda oh. Naka-jackpot na naman tayo dito <laughs> mga singko. Ayun mga kasingko, bali ngayong araw na to eh napakasaya ko dahil meron na naman tayong bagong aalagain mga kasingko. Meron na naman akong bagong nakuhang ibon at nabili mga kasingko. Eto talagang wala na naman akong ganito kaya mangyayari eh parang pangkip na naman. Hindi na mapigilan mga kasingko ang pagdami ng ibon natin. Imbis na pabawas tayo ng pabawas, eh parami pa ng parami mga kalapati natin dito. Speaking of parami ng parami, pati yung mga pambenta natin dito sa pwesto, hindi pa natin nalalabas, eh nadadagdagan pa lalo. <laughs> Mga singko, yung patuka natin, yari na. Pero ngayong araw na to, eh, ilalabas ko silang lahat mga singko. Sigurado, hanggang hapon lang to, eh ubos to. Magaganda eh. Magaganda. Kasi oh, dami nating ibon. <laughs> Naipon mga singko dahil nga hindi pa natin nalalabas yung iba dito. Eh, nadagdagan na naman. Ayun oh, ganda nito oh. Blue bar white flight na parang Janser relax ang dating. Pogi pa mga singko. Bali yung iba dito eh hindi pa natin nailabas. Pero meron dito, marami dito yung mga nadagdag. Kagaya na no, nadagdag yung black check na may puti rin, white flight. Itong blue bar, eh, white flight, nadagdag din mga singko. Yun nandun sa dulo. Puro may white flight eh. Ayun oh. Yan, blue check, white flight din siya. Nakita ko eh, may puti sa pakpak eh, no? So ayan, bali yung mga nandito eh nadagdag. Hindi lang yan, meron pa dito mga singko. Nadagdag silang nadagdag, naipon, hindi pa natin nalalabas. Pero sakto-sakto, wala laman yung pwesto natin eh. Talagang ilalabas na natin lahat. Ayun oh. Gaganda ng mga ibon na nadagdag sa akin. Halos magkakamukha sila, halos magaganda lahat ng itsura. Titignan nyo naman oh, mga singko. Sa itsura lang, halos breeder lahat, walang young bird, pero magaganda. Ayun oh. Lalo na yun oh, ganda nito. Blue bar white flight cock. Bali yun nandito naman mga singko eh. Nadagdag dito, eh ito, white flight din. Ayun oh, blue check, white flight. Ang ganda niya. Kasi itong parang pencil, pero blue check pa rin. Ayun oh, nadagdag rin. Itong marungis na Batman, club ring pa yan, nadagdag din. Tsaka ito, babae, nadagdag din. Meron pang iba dito mga singko na nadagdag. Hindi ko na alam kung saan dyan. So ayan, bali ito yung mga nadagdag sa atin. Halo-halo na, pero mamaya ilalabas natin silang lahat dahil nga yung sa pwesto natin eh butas-butas na. Saktong-sakto tong mga pinagdadala sa atin dahil napakarami nila. Eh malalagyan lahat. Bali wala tayong ititira dito mga singko, ilalabas na natin lahat dyan dahil nga yung mga nasa pwesto eh maraming nabawas, maraming pumasyal. Kaya sakto lang itong nakuha natin. Magaganda na. Eh, ganda talaga nun, no? <laughs> Ang ganda talaga niya, ayan, oh. Pag mga ganyang kulay mga singko, eh, talagang minsan unang-unang nakukuha. Kaya yung mga Pumupunta dito mga singko na walang nadadatnan eh. Bilis-bilisan nyo naman kasi. Dahil nauna kayo na mga bata. Ayun oh, ganda niya. So ayun, bali lalabas na natin silang lahat. Makita niyo, biruin nyo, dami niyan. Pero magaganda mukha. Tignan ko lang kung may tatagal pa dyan. Pag ganyan, ayun, tapang oh. Pag ganyan kasi talagang mabilisan. So ayun, labas natin. Silipin natin mga singko yung ating bagong kuhang kalapate. Ayun siya, makita nyo, ang ganda niya. Bali ang kulay niya eh parang kakaiba. Parang wala pa akong ganito mga singko kaya kinuha natin. Kung makikita niyo yung kanyang ulo, hanggang leeg, hanggang dibdib mga singko, hanggang sa ilalim ng katawan niya eh. Ganyan ang kulay, parang mag-gray-gray. Parang siyang silver, hindi siya parang blue bar eh, parang silver ang kulay ng ulo. Pero pagdating dito sa katawan niya mga singko, sa may pakpak eh, tingnan niyo naman oh, meron na siyang lace. Meron na siyang guhit-guhit na parang kaliskis. Ayun oh, ang ganda niya mga singko. May lace siya. Tapos mapapansin niya mga singko eh, nakababa yung kanyang buntot. Dahil nung nakuha, breeder pala ito mga singko. Dahil nung nakuha natin ito mga singko eh, saktong-sakto. Ayun oh, umitlog. Ayan yung pares niya mga singko. Napaka-jackpot talaga. Talaga ang lucky parang swerte. Swerte parang lucky. Ayun oh, <laughs> mga singko. Bali yung kanyang kapares eh, mas maganda pa. Dahil pagdating dito mga singko eh, umitlog yung kalapate, saktong-sakto, isa pa lang. Ngayon, siguro yung kanyang pangalawang itlog eh baka bukas pa ito o sa susunod na araw mga singko. Ang ganda niyang ibon no. Bali, tawag niya dito eh Rose Recessive Opal mga singko, spread pa rin. Bali, dalawang pair na yung ating Recessive Opal spread mga singko. Ang wala ko, ang gustong gusto ko makuha sana yung Rubella. Wala pala tayo Rubella. Makikita nyo, itong hen eh mas dark yung pakpak. Samantalang yung cock, ayun oh, ang ganda. Pantay ang kulay sa ulo. Ayun oh. Pero yung guhit-guhit niya eh mas dark kaya mas kitang-kita. Ito naman eh kakaiba naman ang kulay kaya medyo nagbagay sila mga singko. So ayun, nangitlog siya ng isa kaso hindi pa siya nililimliman. Ayun siya mga singko, hindi ko pa nga siya na-ready, hindi ko siya nalagyan ng buhangin. Bigla siyang umitlog kaso ang problema baka mamaya eh mabasag. Buti nga eh, initlog pa niya kaso dito sa floor niya initlog, inakyat lang natin. Bali ito yung pares niya mga singko, ayun oh. Ganda ng kulay ng kak. Yung kak mga singko eh talagang litaw na litaw ang kulay mga singko. Ayan oh, tinitignan nyo, mas light siya ang kulay. Kaso yung kanyang lace eh medyo dark. Pero maganda siya mga singko, ayan oh. Ang lupit, ang pogi. Mukhang magaling maglimlim to kasi kakaitlog lang eh parang gusto ng limliman ng lalaki. Ngayon silipin natin yung hen. Eh silipin na muna natin pala yung itlog. Baka madisgrasya mga singko. Sakto-sakto eh pasisiter natin to. Oh, bali ito yung itlog niya na una. Ayan oh, parang goods naman mga singko. Ayan oh, marumi mga singko. Marumi yung kuko ko.
<laughs> Hindi tayo nag-nail cutter yan, oh. Ay shit! Mga singko, meron siyang basag. Nakita ko kasi sa floor siya ng itlog, eh, hindi pa siya sanay dito sa kulungan dahil kakakulong lang natin. Eh, bigla niyang initlog mga singko. Ayan, oh, nagkabitak mga singko. Meron pa kayang chance mapisa ito. Ayan, oh, nagkabiyak. Pero ilalagay pa rin natin, baka mamaya biglang magtampo. Para yung susunod na itlog niya, eh, para doon na niya iitlog sa may pugad. Mga singko, ilalagay natin. Sayang, baka mapisa. Lalagyan pa natin ng buhangin. Bali, hindi pa nga siya sanay mga singko, kaya siguro dyan siya umitlog sa floor. Dahil kakalagay nga lang natin, oh. Pero parang gusto na niyang maglimlim mga singko ang problema. Ayun, oh, baka mabasag yung itlog lalo. Baka mabitak. Pero meron pa kayang chance na mapisa. Sana naman. Ayun mga singko, meron. Ang ganda na ng lalaki. Oh, pati dibdib. Kakaiba kulay mga singko. Ito, wala akong ganito kaya kinuha natin. Ayun, oh. Meron na naman tayong bagong aalagain. Dapat ito ilalagay natin sa laruan natin doon. Ipapagpag muna natin. Eh, syempre umitlog. Sayang naman. Baka maisiter pa natin. Eh, magkaroon tayo ng extra na ganito pag naglabas mga singko. Sana ganito kulay. Ganda nitong lalaki mga singko. Pero silipin muna natin yung hen. Bali, ito yung babae. Ang ganda rin niya, oh. Kakaibang kulay. Mula hanggang ilalim eh. Pare-parehas ang kulay hanggang sa ulo mga singko. Pero pagdating dito sa kanyang pakpak eh, medyo kakaiba na. Ayun, oh, mas dark siya eh. Pero may kaliskis mga singko. Ang ganda. Tawag nila dito eh, recessive pa rin. Opal Ross mga singko. Pero yung cock eh, silipin natin. Ayun, oh, pogi. Barakudo ba? Bali, eto na yung lalaki mga singko. Ayan, oh. Ang ganda ng kulay niya. Mula buntot, katawan, mga singko, hanggang ulo, hanggang sa ilalim, sa may puwet, eh, silver. Kulay silver ang kulay. Kaso yung kanyang guhit-guhit, yun ang naiba. Kaya pag tinitignan mo siya, eh, litaw na litaw yung kanyang kaliskis, eh, no? Yung mga lace niya. Guhit-guhit. Mga singko, ang ganda, oh. Naka-jackpot na naman tayo dito <laughs> mga singko. Meron naman tayong isang aalagain at paparamihin mga singko. Ang ganda ng kulay. Nagandahan ako dito sa lalaki, kaya kinuha natin mga singko. Yung hen, maganda rin siya dahil nga kahit papano eh, yung ganyang kulay, wala pa akong kulay na ganyan eh mga singko. Pero mas maganda sana yan kung nawala yung medyo mangitim-ngitim niya at maging ganito. Yun ang project natin. Maging ganito ang kulay mga singko. Dahil meron na tayong isa, eh mas malaki ang chance na magkaroon tayo ng ganitong mga inakay. Ang ganda kasi siguro lumilipad pag ganitong kulay mga singko. Kaya gusto ko magkaroon ng mga laruan dahil nga pag lumilipad, parang markings natin sa mga ibon natin para makita natin kung sa atin yung mga nagroronda. Dahil dito sa amin ay napakaraming nagdadakit. <laughs> Napakaraming nag-aalaga pala mga bata. Kaya pag lumilipad yung mga ganito natin, eh talagang hinahagisan nila. Binabato pa. <laughs> Mga singko, ayan, ang ganda nito. Ito yung tinatawag nila. Mas maganda ito kaysa dun sa dala ng pinsan ko.
Dahil nga mas silver siya, wala siyang pula sa dibdib. Perfect ang kulay, ang dibdib, ang guhit, mga singko, mas litaw na litaw. Ganda oh! Meron na naman tayong i-breed. Dapat nga hindi natin siya i-breed pala agad. Papagpag ko muna sana, kaso talagang gusto nang ilabas ng babae yung itlog. Eh baka mamaya mag-fertile, mga singko. Palabasin muna natin yung itlog. Tsaka natin abangan yung mga sitter natin. Ayan, may sitter tayo nakaabang dito. Ayan, oh, mga singko. Magaling magsubo yan. Ayan oh. Bali, pag ito ng itlog, eh, ililipat natin yung itlog nito, mga singko. Tsaka natin ipagpag para makondisyon. Kasi parang walang kondisyon yung hen eh. O, nanlalambot lang dahil nga gusto niya ilabas yung itlog niya. Pero ang ganda, mga singko, yan oh. Ganda nito. Parang sirena. May kaliskis. <laughs>